Suspendido na ng tatlong buwan ang lisensya ng motoristang sangkot sa tatlong magkakahiwalay na viral road rage sa Quezon City. Pero ang ina ng motorista humihingi ng pangunawa dahil may mental health condition daw ang kanyang anak at ito raw marahil ang dahilan ng paggaspang o magaspang na asal nito sa kalsada. Nasa front line ng balitang yan, si Gary De Leon. Takot at pangamba sa, sa anak ang nararamdaman ng Boyan, ina ni Jesse Virtudaso. Siya ang nalaki sa tatlong viral road rage sa Fairview, Quezon City. I'm really sentakbo ko. Pana! Ano, ano, eh, ano ba? ba ba ba, boss? Ano nga? Ano ba ba ba, boss? Ano ba ba ba, boss? ka Iwas sila oh. Nakalbo na naman oh. No? May hawak ko. Unang beses pa lang daw na nasangkot si Jesse sa away kalsada noong Disyembre. Pinagsabihan na niya ang anak na huwag nang magmaneho. Pero ginamit uh, pa rin daw ni Jesse ang kotse para sa delivery service. Sabi ko, sa so uli mo na lang, kahit hindi mo naman magagamit, maghapon magdamagyan mag yan. magyan. lalo kung hindi makakatulog. <laughs> Dito na raw niya napansin mabilis magpalit ng ugali ang anak. Maaaring epekto raw ito ng pagkakatanggal sa trabaho noong Nobyembre. Ang dating trabaho niya, ano siya, call center. Tanggal siya, hindi, hindi, hindi alam ang kadahilanan kung bakit. There, napa, napa, napakagaling naman niya. Pareho, pareho na kasi nagsabay pati yung sasakyan na yan dahil hindi na raw at palaging galit. Kinumbisinan niya ang anak na magpakonsulta sa doktor. Noong January 6, na-diagnose na may bipolar disorder si Virtudaso. Papagamot muna tayo bago ka mag -ganyan. kasi mahirap na papatay mo sarili mo eh. Ayon sa Land Transportation Office, nag-issue na sila ng show cause order kay Virto Daso, kaugnay sa unang insidente ng road rage noong Disyembre. Bukas diringgin ang sagot ng motorista sa LTO Quezon City. Pinagpapaliwanag na rin ng ahensya si Victor Dasso sa dalawang bagong insidente ng road rage ngayong Enero. Sa ngayon, suspendido na ng na pong araw ang lisensya at registration ni Victor Dasso. Posible naman napatawan siya ng perpetual revocation of license o bawiin ang kanyang lisensya. If isang resolution gagawin natin, at least three times offense, halos same offense naman lahat yung, yung violation na ginawa niya. Malamang yung recommendation namin, perpetual revocation. Kaugnay naman sa umano'y mental health condition ni Virtu Daso, nilinaw ng LTO na hindi ito magiging basihan sa kanilang investigasyon. Yung point kasi natin, yung character, attitude sa kalsada. Kaya magkakaroon ka ng violation na aabot ah, ka sa revocation, if ever. Yung ugali niya, sir, no? yung character, attitude, uh, at yung discipline niya sa daan, hindi kaarapat-dapat siya magmaneo na. Nilinaw din ng LTO na hindi requirement ang neuro o psychological test sa pagkuha o pag-renew ng lisensya. Pero bukas daw sila sakaling ipatupad ito. Normal hindi naman nila dinideclare de yan, no? yung pag nagkuha sila ng new license o kaya upon renewal since hindi naman siya required sa part ng LTO. Ano ba tayo mababas? Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News ano Mga kapatid, Cheryl Cosim po ibana ang may alam at may paki sa panahon ngayon para sa tuloy-tuloy na balitaan sa frontline mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5